Kuya, ilang taon ka na nag-hollow blocks, kuya? Hollow blocker?
Bata pa na San Jose, di ba nag-eskwela pa, ako pa nagpa-eskwela sa una.
Ah, mo ba? Yung kapatid mo. So, ikaw pang nagpapaaral.
Hmm.
Mm, mga ilang taon na kaya? Mga ilang taon na kaya? Mga...
forty-three.
Ngayon, ilang taon ka na ngayon?
forty-three.
forty-three. Tapos, nag-start ka, nagsimula ka, ila, anong taon ka nung nagsimula ka nag-hollow block?
Ah, fourteen.
fourteen? So, forty-three ka na ngayon. fourteen, twenty-eight, twenty, uh, ano? fourteen, fourteen years old. Sa to pa, twenty-eight years ka nang nag-hollow blocks, kuya. Naku, ang tagal nyo na pala, ano? twenty-eight years. So, ang ginagawa ni...
Pero dili, dili, pero dili, permente.
Mm, so, ang ginagawa ni Kuya ngayon, commercial po ito na hollow blocks number four. Ang ratio na buhangin niya dito, apat na karatilya na buhangin, uh, kalahating uh, karatilya na painsan, at saka isang sako na Portland Cement Type one, dalawang timba na tubig, isang uh, kalahating litro na molasses, one hundred forty pieces po ang palabas ni Kuya Ricardo dito. So, ang tagal na pala ni Kuya Ricardo nag-hollow block. Hollow blocker nga pala to si Kuya Ricardo. Ang tagal na nga niya ng hollow block. Sila ni Kuya Angging, siya din, magkapatid sila doon. Tapos yung gumagawa sa akin ng concrete post, kapatid din niya yon. Si, ano pangalan yung kuya?
Si,
Di yung gumagawa ng concrete post, yung kapatid mo?
si Rani.
Ayan, si Kuya Rani din, oh, gumagawa din siya. Siya ang gumagawa doon sa akin dati.
Yung bunso namin niyan.
Mm, bunso pala nila yon. Yan si Kuya Rani. So, silang lahat, uh, hollow blocker, gumagawa ng mga bricks, gumagawa lahat ng mga, lahat po ng mga concrete products, kuya, alam ninyo, di ba?
Oo, Colbert.
Culvert, bricks, hollow blocks, concrete post. So, alam po nila ngayon si Kuya, si Kuya Ricardo nandito na po sa amin. Dito siya sa atin ngayon. So, ayan, maraming salamat sa kay Kuya Ricardo sa pagpa-unlock ng uh, kanyang uh, pagpa-unlock, uh, pagbigay ng uh, impormasyon sa atin, no, sa as per sa kanyang uh, experience, no, sa Kuya Ricardo. So thank you so much sa kay Kuya Ricardo. Ayun. Grabe ang katawan ni Kuya Ricardo, oh, bato-bato. Oh. Katawan ni Kuya Ricardo, talagang makikita mo yung uh, uh, trabahador talaga.
Tanda na.
No? Makikita mo. Si Kuya Angging nasaan ngayon?
Sa pagatpat.
Mm. Anong ginawa niya doon? Hollow block?
Ano black? Special.
Special ang ginawa niya doon?
Oo.
Ayun.
forty rin pagawa sa size.
Ayos.
Si Kuya Ricardo Canyamo. Ayan, one hundred forty pieces po. So, ayos ah. Uh, ginagawa ni Kuya Ricardo, kung makikita niyo, talagang bato na bato yung katawan ni Kuya Ricardo. Ayan, so thank you so much and uh, God bless po sa ating lahat. Ayan, si Kuya Ricardo. Kuya, thank you kuya ha.
Oo.
Okay, see you. Bye-bye.